Hindi na makikita.
Sabi mo, hello guys.
Sarap.
Kain po kami ng chicken.
Yummy. Kumakain ng chicken.
Ano sabi ng mga tao?
Sabi mo, may video ko.
Sabihin mo na. Huwag ka lang magsasabi ng pangalan. Ano sabi? Hmm?
Sabi niya daw.
Hindi na ako namimigay kapag madamot sa akin. Sa atin. Pag hindi mabait.
Tural, maging mabait naman ako sa kanila. Sino lang mabait sa akin ngayon?
Hindi na lang marunong. Yun lang. Ano sabi niya ba?
Wala. Sila na may painit na sa akin.
Hindi may utang pa sa'yo?
Para yun lang. Para yun lang.
Para yun lang hindi ka mabayaran. <laughs> Ba't naman iniimikan yun? Hindi ka nga iniimikan.
Lagyan mo na kumain.
Hindi naman sila nagbabayad ng utang.
Yan naman ang may kasalanan, hindi ako. Yung kasalanan ko, nasulit ako ng pasensya. Kahit nga di ko kasalanan, nahingi akong pasensya. Yung may nasasabi niya, babayaran niya ako. Hanggang ngayon, yung para yun lang niya. Para yun lang din.
Baka mag-viral ka niyan. <laughs> Sabihin ang pangalan niya.
Hindi man siya nakikiano.
May pa naman ka mo magbayad ka man ng utang mo kung mapapanood mo ito. <laughs> Hindi naman sinasabi pangalan.
Bakit kamali yun?
Baka matamaan lahat ng may utang sa iyo.
Kasi ikaw, sa bait-bait ko naman ginaganyan nila ko. Parang mga di ako kilala. Dati naman magkakaklose kami. Ngayon parang, ewan. Pero pag may ano din,
Ganyan kasi pag hindi na pagbibigyan ng tao, ha?
nako, pag may problema din naman sila, dito din naman. Kunti na lang yung mama mo, kahit gan ginaganon, mabait pa rin. Hindi ako nag-aano. Ay, yung lumapit sa akin, tulungan ko kayo. Pero,
Pero sa kanila hindi ka makakalapit.
ano, inaaway, inaanohan pa nila yung nakakatulong sa kanila.
Kinichismis ka pa.
Nakakatulong pa sa kanila. Hindi nila alam na pag nagtampo ako, ko talaga sila papansin.
Napansin mo nga ah.
Pero kahit gano'n, pinapansin, pinapanalapit.
Sobrang lambot ah.
Yung ano naman dito, ano, napunta.
Ang kakapal ang mukha nila na. <laughs> Pagawa na ng mali na punta pa sa iyo.
Lugi ng mga tao.
Sa akin, okay lang naman yun. Pero kung may kailangan lang talaga eh. Pag wala na eh, napatwera ka na.
Hindi ka pa nasanay, ma'am.
Ikain ko na lang lahat. Maigi pa. Busog pa ako. Namimili na ako ng tao ngayon.
Namimili ka na ng tao.
Magpapapasko ako dun sa wala.
Lagi naman silang wala eh. Kahit meron.
Pero lahat yan ipipiliin ko yung talagang walang trabaho. Huwag nila sabihin na ba't di ko sila binigyan. Binigyan mo na nga yung isa. Sabi ko, mag-iano yung ibinigay ko. Pinamalita pang may gatas siya.
Pag di mo pa binigyan, chichismis ka pa.
Sabi ng isa, ba't ikaw may gatas? Bakit ako wala? Ay, balo nga siya, kaya binigyan ko siya. Sinabi ko, na ng isa ikwento na binigyan ko siyang gatas.
Kasi balo siya.
Level, hindi ko siya nilabel doon sa mga meron. Mas malaki, may mga nasa 700 siguro sa kanya. Eh, kwento pa niya, tapos napunta sa akin pa, ba't tayo walang gatas? Binigyan mo na, hahanapan ka pa ng gatas. Kasi yung isa may gatas. Nililabel ko lang sa wala. Kasi balo siya. Sabi niya, wala may tutulong.
Kasi wala siya asawa.
Meron siyang batang maliit. O, di, binigyan kong gatas, kompleto, may asukal, may bacon, etc. Lahat. Nasa 700 lahat. Diyan, talaga, magpapapasko ako doon sa walang trabaho, sa Pasko. Kakapakain na tayo, kakapakakal. Pag ginawan ka ng isang bagay, hindi mo mababalik.
Alam niyo guys, sobrang bait ng nanay ko. Yung tipong kahit ginawan mo na siya ng masama, pero once na lumapit ka sa kanya, tutulungan ka pa rin niya.
Mga best friend doon sa baba, nakikita ko.
Yung kasabihan na, alam niyo ba yung kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay.
Sino ba yung mo?
Ganun yung ugali ng nanay ko.
Best friend doon sa baba na inaway mo.
Once na lumapit ka sa kanya, humingi ka ng tulong, tutulungan ka pa rin niya kasi hindi ka niya matitiis kahit na ginawan mo siya ng hindi maganda, kahit hindi mo na siya binayaran ng
Ako, nang away ako. Hindi ko man sila inaway.
Baby,
utang, de joke lang.
Binukid ko lang sila.
Hindi na baga nadaan.
Pero totoo din naman minsan, ang tao kasi medyo abusado din talaga.
Kailangan ko ibigay sa
Hindi ko naman nila lahat, yung iba lang naman. Pero sa financially,
Araw din yung ngayon.
hindi man lang magbayad.
very no-no na yung tipong may utang ka pa tapos mangungutang ka na naman.
Hindi binayaran ng utang niya.
Aba, sinuswerte ka naman ata. Bilib din talaga ako sa nanay ko kasi hindi siya naging madamot. Alam niyo yan, mga basher kayo kasi kayo hindi lang kayo mapagbigyan isang beses, chichismis niyo na yung nanay ko. Ang ending, yung nanay ko yung masama. Ang gagaling niya talaga. Tuktukan ko kayo dyan eh. Ganyan lang kami magchismisan ng nanay ko, kumakain lang, chill-chill lang. Ngayon alam niyo na kung paano kami mag-usap. Oo, kayo yung pinagchichismisan namin. Wala, ganyan lang talaga. Tuwing mag-uusap kami, pag-uusapan namin yung mga taong may galit sa kanya, yung mga taong may ayaw sa kanya, yung mga taong di nagbabayad sa kanya. Pero, the end, lalapit pa rin naman sa kanya. Sanay na siya sa ganyan, yung lalapit lang kapag may kailangan, pero huwag niyong asahan na kapag lumapit kayo, lagi niyo siyang maaasahan. Iba na yun. Abusado na tawag dun. Share ko lang, isa sa mga pinaka natutunan ko sa buhay.
Meron ka man o wala, huwag magbabago ang pakikitungo mo sa tao. Kasi malay mo yung iniitsapwera mo ngayon, someday, yun yung maaasahan at malalapitan mo. Bakit at paano ko nasabi? Kasi napagdaanan namin. Kasi girl, sobrang hirap ng buhay talaga namin noon. Kung alam nyo lang, sino ba naman kami para maalala ng ibang tao, 'di ba? Yung mga taong inaasahan mong tutulungan ka, hindi ka kilala. Maliliit pa lang naman kami noon, kaya pag nagkukwento ngayon si mama, naaawa ko sa kanya sa mga pinagdaanan niya sa buhay noon. Kaya sobrang pasasalamat ko na tinaguyod niya kami magkakapatid. Sa estado ng buhay namin ngayon, hindi naman kami mayaman. Pero hanggat kaya tumulong ng nanay ko, tutulong yan. Ayaw niya iparanas sa ibang tao na mamistreat kasi nga wala ka. At nakilala ka lang kapag meron ka. Kaya sana hanggat may mga tumutulong sa inyo, wag naman kayo maging abusado. Kasi nagbabago din ang ugali niyan. Ang ending, kapag hindi na kayo pinansin, sila na yung masama. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa mga nagtiyagang nanood at nakichismis. Please pa-like and share, subscribe naman po sa aking YouTube channel. Thank you!